Ngayong Oktubre 1, muling nagbalik tanaw ang aktres na si Claudine Barretto sa mga masasayang alaala ng kanyang yumaong ama na si Ginoong Miguel Alvir Barretto at kapatid na si Mito Barretto. Matatandaan na noong Oktubre 2019 ay pumanaw ang kanilang ama at nito lamang Setyembre 2025 ay sumunod naman ang kanyang kuya Mito. Sa pamamagitan ng social media, ibinahagi ng Optimum Star ang ilang larawan at video bilang pag-alala at pagbibigay pugay sa dalawa niyang pinakamamahal sa buhay. Kalakip nito, ipinahayag ni Claudine ang kanyang mensahe para sa kanyang ama na dapat sana'y ipinagdiriwang ang kaarawan ngayong buwan. "Happy birthday in heaven, Dad. This might be your happiest one because you are now celebrating with Mito. Even so, I miss you terribly. My kids miss their PK so much. Have fun with Mito and continue watching over us," ani Claudine sa kanyang post. Dagdag pa niya, "Daddy, happy birthday in heaven. Have a blast up there with Mito," kalakip ang ilang masasayang larawan nilang mag-ama. Kasama rin sa kanyang ibinahagi ang mga larawan nila ng kanyang mga anak habang kumakain sa isang restaurant. Sa kanyang caption, emotional niyang ikinuwento, "Exactly one week today since my brother Mito left us, and yesterday was my dad's sixth birthday in heaven. Although Dad and Mito are together now celebrating, we still have to go on with our lives with very heavy hearts. This hit me so hard, but not as hard as it hit my children, especially Santino. My children feel like they lost a father in Mito. We all have to smile while we're dying inside." Samantala, bumuhos naman ng mga mensahe ng pagmamahal at pakikiramay mula sa mga netizens, kaibigan, at mga mahal sa buhay ni Claudine. Isa sa kanila ang nagsabi, "Stay strong. They will be happy if they see your family moving forward."